Magandang araw, guys. Dito lang ganap ko sa labas. Seven pasado na. Nagpapaaraw pa rin ako. Carry ko yan kasi may trangkaso ko, guys. May ubo ako tsaka sipon. Excuse me sa mga kumakain. Daming dumadaan kanina. Ngayon wala. Good naman. Maya maya konti uwi na rin ako. Share ko lang sa inyo itong labas ng bahay namin. Ganda ng araw, oh. Paaraw lang muna ako saglit para mawala yung ano ko. Lumag-, lumuwag-luwag yung aking dibdib. Tsaka tong aking ilong. <laughs> Gawa ng ano eh. Gawa ng trangkaso ko, yung sipon ko, barado yung ilong. <laughs> Excuse me sa mga kumakain. Siguro sabi nila, ala, ang init-init na, nandito pa ako. Carry ko yan kasi may sakit ako eh. Hindi ko gaanong maramdaman yung ano, yung init ng sobra-sobra. Siguro sabi ng mga dumadaan, anong ginagawa doon ni ano, ni Lisa? First time ko mag-isa dito para magpa-araw. Ayoko dun sa harap ng bahay namin, nahiya ako sa kapitbahay. Dito na lang ako. Saglit lang to. Uwi na rin ako. Ito nga pala ang dala ko dito sa hallway, itong e-bike. Ang aking partner. E-bike. Medyo malayo pag naglakad ako eh. Kaya nag-e-bike na ako. Nakakaramdam na ako ng gutom. <laughs> Tsaka kailangan kong kumain, inom ako ng gamot eh. Ayan, kamusta na po ang lahat? Ingat lagi. Lalo ngayon, parang uso ngayon ng trangkaso. Ay, oo nga pala. Teka, lilipat ko kayo sa bukid ulit. May kukwento ko sa inyo saglit lang. Guys, darating yung mga ilang araw. Hintayin niyo po, may papakilala po ako sa inyo. <laughs> Share ko rin po sa inyo. Mga ilang days pa. Ah, linggo pala, mga ilang linggo. Yan po ako ipapakilala sa inyo. Bagong member ng aming family.
Magge-gender reveal tayo. <laughs> Joke. <laughs> Ang bagong kapamilya. I-share ko po sa inyo. Papaaraw lang ako. <laughs> Mga ilang linggo pa, day. Guys. <clears throat> Mamaya konti, uwi na ako. Medyo maluwag-luwag na yung ubo ko konti. Lumuwag-luwag konti. Ganda ng araw, oh. Tingnan nyo, guys. Ah, ang ganda ng araw, no. Yan. Ito lang yung ganap ko sa labas ng bahay. Paaraw. Paaraw muna. Ayan guys, uwi na ako. Medyo okay na siguro yung paaraw ko. Medyo mainit na, masakit na yung sa ano talaga sa balat. Uwi na muna ako. Sa susunod na araw na lang uli ako magpapaaraw. Kaya bukas, try ko.